Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ang inyong gurong magsasaka, Elvis P. Arzaga, na nagsasabing kung walang magsasaka ay walang pagkain, sa pagkainan ay may handa. Kaya ang tunay na bida ay ang mga magsasaka. Kumusta po kayo? Welcome po kayo sa channel ko, ang Magsasakang Guro. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay kung paano magtanim ng sili o pepper na may scientific name na Capsicum annuum. So ayan po ang topic natin ngayon. Samahan niyo ako at pag-aralan natin kung paano magtanim at mag-alaga ng sili. So ngayon po ay talakayin natin ang health benefits ng halamang ito. Ang halamang po ito ay mayroon yung tinatawag na capsaicin na siyang tumutulong para labanan at i-prevent yung mga sakit sa ating katawan. Kagaya po halimbawa nito, nilalabanan niya ang diabetes, cancer, lower blood pressure, at kanya ring nilalabanan ang mga sakit po sa puso. At ginagawa niyang hindi po tayo gaanong nagugutom kapag po kumakain tayo ng sili. So ito po ay super vegetable. Halos lahat ng sakit ng katawan ay kanyang prevent at nilalabanan. Sa dami po ng kanyang vitamins and minerals na taglay ng halamang ito, lalong-lalo na yung capsaicin na tinatawag natin. So ayan po, samahan niyo po ako at magtanim na po tayo ng sili. Ngayon po ay ituturo ko sa inyo kung paano po magpunla ng sili. So ito po yung kanyang seeds. O, ayan po ang kanyang seeds. Seeds po ng ano yan, sili. So naka-ready na po yung pagpupunlaan natin dito. I-pulverize lang po yung soil na mabuti, kagaya nito. At saka ilagay nyo na po yung sili. Huwag masyadong dikit-dikit. Ganyan po. So pagkatapos po na makalagay kayo ng seeds dyan, dagdagan pa natin ng konti. Ayan. Ay takpan po natin ng ano yan, topsoil. Na ang kapal nito ay 1 cm. Ito po yon. Okay. So kuha po tayo dito at ilagay natin po dito. 1 cm lang po ang kapal nito.
Okay. Tapos na po, i-level na po natin yan. And diligan na po natin yan. Na kung saan, ito na yung improvised sprinkler, kamay ko po. Okay. Ayan, tapos na po. Patubuin po natin ito sa lilim na lugar at pagkatapos po na tumubo yan, after 3 to 5 days, after a week po, ilabas ninyo para maarawan. Okay. So yan po, tapos na po tayo dyan sa pagpupunla. Susunod naman ay yung pagtatanim po. Pero bago yan, gusto ko pong ipakita sa inyo na pwede rin kayong magpunla sa ganito, mga plastic bag na black. Ayan po, kagaya nito. Ayan o. Plastic bag po na black yan. O, ayan. Pwede rin po kayong magpunla sa mga ganito lang. I-recycle lang po ninyo yung mga plastic glass. Ayan. Ayan po. So, ang mga punla natin ay ready na silang i-transplant kapag meron na po silang 30 to 40 days. Or meron na po silang 3 to 4 true leaves. So, ito po ang ipupunla, itatanim ko. <laughs> Ito po itatanim ko. Okay, so ito. Gaya ng sinabi ko, gawin na ninyong mamasa-masa ang inyong pagtatanim at huwag na po ninyo itong didiligan after makapagtanim po kayo. So, ang gagamitin ko po ngayon ay itong plastic recycling po. Ito lamang po ay mga plastic. Yan, self-watering po. Ayan po, oh. Self-watering po ang mga yan. Okay. So, bale dalawa po ito. Ito man po yung isa. Oh, ayan po. Puro self-watering po yan. Oh. Tubig po. So, itong una, ito ang itatanim ko, nasa plastic. So, ganito na po ang gamitin niyo. Ituturo kong pagtatanim ha, mamasa-masa yung tubig. Okay. Mamasa-masa yung lupa, sorry po. <laughs> Okay, ayan po. Oh. Kapag kasi ganito ginagawa natin, sure na po na mabubuhay yung halaman natin. Okay, so ayan po. Ito natin itanim itong isa. Lagyan natin ng tubig.
Yan, mas maganda po kung talagang maraming tubig ang lupa natin. Okay, ilagay na po natin ito. Okay, tapos na po yan. Siguradong mabubuhay. Itong pangalawa naman is kukuha ko dito sa pinatubo ko sa plastic po. Kukuha po ako ng isa dito, itatanim ko dito. Para dahan-dahan lang po sa pagkuha ng seedlings para hindi po masira yung katabi niya. Ayan po oh. Merong isang kwan. Okay, bale dalawa po ito. Pero itong isa lang po itatanim ko. Yan, ito po. Okay. So, gaya ng sinabi ko, 3 to 4 true leaves po. Pwede na po i-transplant yan. Okay. So, i-transplant natin dito sa kabila. Lagyan natin ng tubig. Yan. So, ayan po. Tapos na po tayo sa pagtatanim at sa pagpupunla. So, ang mga ganito po ay kahit hindi nyo na po ilagay sa lilim. Kasi po, okay naman yung mga root system nila nakakapit sa lupa. Okay? So, ganyan po ang pagtatanim. Tapos na po tayo. So, ang pagtatanim po dito ay 35 centimeters by 75 centimeters. O di kaya ay 18 inches by 24 inches apart. Ito po ay pwede nyo nang ma-harvest after 60 to 90 days after planting, o di kaya ay umaabot sa 150 days bago kayo mag-harvest. Depende po sa variety ng inyong siling itinatanim. So, kailangan po parawin ninyo ang inyong mga halaman ng 6 to 8 hours. Okay? Ang mga sili po ay annual plant po yan. Pwede silang mabuhay hanggang 3 to 5 years ang mga sili po. So, yan po. Magtanim po kayo. Kagaya ko, magagawa nyo rin po yan. Okay?